Arestado naman ang dalawang miyembro ng Maute Group na konektado umano sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City.
Sila ang itinuturong nagkakanlong sa mga nagpasabog. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Kuha ang mga larawang ito noong umaga ng December three, mahigit kalahating oras bago nangyari ang pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City. Bandang six thirty A M nang makitang bumibili sa isang tindahang hindi kalayuan sa M S U ang dalawang lalaki. Kapansin-pansin ang isa sa kanila ay may bitbit na itim na bag. Halos tatlumpung minuto silang nagkape sa tindahan. Bandang seven A M, nakunan silang papasok sa gymnasium ng M S U. Paglabas nila bandang seven twelve A M, doon na nangyari ang pagsabog. Ang dalawang lalaking ito hindi pa pinangalanan ng P N P. Pero sila ang laman ng panibagong wanted poster matapos matukoy bilang persons of interest sa M S U bombing.
Ayan po yung uh, bag niya po, kung mapapansin niyo po, may dalawang nakaumbok po dyan. So yan po, nandyan sa loob po ng bag na yan, yung uh, six millimeter mortar at saka yung R P G po. So obvious na obvious po na nakahalata po yung bag po niya na may laman po na bomba.
Ang C C T V na ipinakita ng P N P kapareho sa inilabas ng A F P noong nakaraang linggo, bagamat may pagkakaiba sa pangalan ng mga persons of interest. Sabi ng P N P, ang nadakip nila noong nakaraang linggo na si Jafar Sultan alias Kurot ay hindi nakuhanan sa video, pero meron daw itong partisipasyon sa pambobomba.
We receive information po na itong uh, si Japar doon po sa kanyang bahay, nag-meeting at nagplano po sina engineer at sina Lapitos para pagplanuhan po ang gagawing pagsabog po, pagpapasabog po dito po sa M S U.
Pero lahat daw yan ay sumasailalim sa verification para makabuo ng iisa at malinaw na kwento.
Tinitingnan din natin yung mga pictures, similarities doon sa mga hawak ng P N P at sa hawak po ng A F P. Ayaw po natin uh, madaliin po ito dahil uh, pag sinampa po natin yung kaso, gusto po natin na sigurado po tayo at airtight yung case na isasampa natin.
Sa ngayon, lumalabas na iisang grupo lang ang dalawang set ng mga suspect na tinukoy ng A F P at P N P. Sa follow-up operation naman ng P N P, naaresto nila noong December nine ang dalawang miyembro umano ng Maute Group, sina alias Mausur at alias Monatanda o Titing. Posible raw na sila ang nagkanlong sa mga suspect sa M S U bombing. Nakumpiska sa mga suspect ang mga baril at bala. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.